So mga kuys, magandang araw and welcome back again dito sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page. So ito mga kuys, kung mapapansin nyo, meron tayo ditong push rod pan TMX 125. And then meron tayong follower. Sa mga push rod type engine, ganito yung follower niya, cam follower. And then meron tayong rocker arm. So ito mga kuys, sagot ko lang sa mga tanong, sa mga comment na pag nagpalit tayo ng push rod is mawawala ba yung lagitik ni TMX 125 Alpha? At ano daw po yung magandang push rod na gamitin para kay TMX 125 Alpha? So bago tayo magsimula mga kuys, nais ko lang shout out at gusto ko magpasalamat nga pala sa ating kumpare si Palapan John Ray P. Sa kanya po galing itong mga pesang to, mga pinagpalitan. So hiniram ko sa kanya para may content. So huwag niyo pong kalimutan i-subscribe si Palapan John Ray P. So marami nakakilala sa kanya. Sikat siya sa Facebook at saka sa YouTube. So bago tayo magsimula, syempre huwag niyo kalimutan mag-subscribe and then hit nyo ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video kagaya nito. So ito na nga yung sagot ko sa katanungan nyo mga koys, sa mga madami ko nababasang comment about dito, ano. So ano nga ba yung magandang push rod para kay TMX 125 Alpha? Sinasabi nila magaan or mas mabigat. So para sa akin po, sa sarili ko pong opinion, kung papalit po tayo ng push rod sa TMX 125 is yung stock pa rin po yung bibili natin. Pag magpapalit kayo ng push rod, kung mawawala ba yung lagitik? So hindi ko po masasabi na mawawala yung lagitik ng ating TMX 125. May mga TMX nawawala, gumaganda yung takbo, mas pumipino yung tunog pag nagpapalit sila ng ibang brand. So ayun naman is totoo naman. At sa iba naman, pag nagpalit sila ng push rod, ganun pa rin, mas lumakas yung lagitik. So ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit. Pag magpapalit tayo ng push rod, so ito yung babasihan nyo, yung dulo niya. So kung upod na siya, magkabilang dulo. Or pag magkakalas tayo ng push rod, tandaan nyo kung saan nakalagay yung ibabaw, kung saang part ng dulo ng push rod nakalagay dun sa ating rocker arm at kung saan nakalagay dun sa ating cam follower. Kasi pag nagkabaliktad siya, yung pong kanyang pagkakauka or yung pagkakapudpod is magkakapalit ng pwesto. Yung isa nakalagay dun sa rocker arm. So yung kanyang hulma or yung pagkakalapat dun sa rocker arm is mababago pag nagkabaliktad. So possible po magkameron po siya ng lagitik or abnormal noise. So sa katagalan, at saka pa lang siya huhulma dun sa ating rocker arm. So ganito po yun mga koys, no? Yung pong ating push rod is nakalapat po yan sa ating rocker arm. Ganyan.
And then yung pong ilalim niya is nakalapat naman po sa ating cam follower. So pag yung ating cam follower, nakalapat naman yan sa ating cam lobe or dun sa ating timing gear na malaki. So pag umiikot po siya, sa motion po nung ikot ng ating timing gear na malaki, gumagalaw po yung ating push rod. So pinapalaro niyo po yung ating rocker arm, which is tumutukod sa ating valve. So sa ating valve, doon tayo meron tinatawag na valve clearance. Clearance dun sa ating tappet screw at dun sa ating engine valve. So kapag pudpud na yung ating push rod, lumalaki yung gap. Nagkakameron siya ng malakas na lagitik. So hindi lang po yun sa pagkaupod ng push rod. Ganito po yung nangyayari. Ang bakal is pag umiinit, nag-e-expand po yan. Nagkakameron po tayo ng thermal expansion. So bukod dun sa clearance dito, sa ating rocker arm at sa ating valve, yung valve clearance kung tawagin, nagkakameron din po ng thermal expansion dito sa ating push rod at doon sa ating rocker arm. Ganoon din doon sa ating cam follower, nagkakameron siya ng thermal expansion. So nagkakameron po siya ng konting clearance, which is dumadagdag po sa ating lagitik. Scenario, bumili si customer or bumili kayo ng bagong push rod, hindi lang po siya pang TMX 125. Example, ibang brand. Kung ano man brand yung mabili nyo. Naikabit nyo na yung bago, ganun pa rin, lumalagatik pa rin. Mas lumakas pa yung lagitik. Ang nangyayari po kasi, pag nagpalit tayo ng push rod, hindi po natin isinama yung cam follower at saka yung ating rocker arm. Tapos yung ating cam lobe na nilalapatan ng cam follower natin is pudpud na, iingay pa rin po siya. Yung bagong push rod, sabihin natin mas makapal yung dulo, or kaya naman is mas maliit. So kung hindi nyo pinalitan yung rocker arm, pati yung ating cam follower, ang mangyayari dyan, huhulma pa yung ulo ng push rod natin doon sa rocker arm. So ang mangyayari, magkakameron pa siya ng clearance. Luluwag pa yung clearance, magkakameron tayo ng lagitik. So much better kung kayo po is magpapalit ng push rod na mas malaki, tapos iiwanan nyo lang yung rocker arm at saka yung cam follower. Hindi po kayo nagpalit ng cam follower. Expect nyo po yan, magkakameron po yan ng lagitik habang tumatagal, habang ginagamit nyo. Ang mangyayari po doon, countermeasure, kailangan nyo lang po ulit mag-valve clearance. Hanggang sa lumapat yung ating cam follower at saka yung ating rocker arm doon po sa magkabilang dulo ng ating push rod. Ganun po yung function ng ating motor.
So sa madaling salita, kung bibili po tayo ng push rod, kailangan po i-check natin yung pinaka lapatan niya. Ito, nilalapatan. Baka naman po yung nilalapatan natin sobrang laki na, sobrang hukay na hukay na, kagaya po nito. Ayan o, ang laki na po ng ano niya, ng kanyang patungan ng ating push rod. So, i-check niyo po yan mga yan. Isa pang tanong lagi, bakit nauupod yung push rod? Bakit umiingay? Bakit nauupod yung ating cam follower? Nagkakatama kagaya nito. So, bakit yung ating cam lobe nahuhukay? So, yun lagi po sinasabi mga kuys. Napaka-basic lang naman kung bakit nagkakaganyan. Dahil po yan sa pagpapalit po natin ng langis. Simple at basic na pag-change oil, doon po nadadali yung ating motor. So, ugaliin nyo po, meron po tayong regular change oil. Yung brand po ng langis na gagamitin natin, much better, hindi siya sobrang lapot. Kasi pag sobrang lapot yung langis, ang tagal po niyang umakyat dun sa ibabaw ng cylinder head. Hindi po agad nalulubricate yung ating mga rocker arm, yung push rod at saka po yung ating cam follower. Pati po yung ating cam lobe. Timing gear po yon. So much better, tamang viscosity, 10W30 or 10W40. And then gumamit po tayo ng magandang brand ng oil. Yung brand ng oil po natin, kung yun po yung ginagamit nyo simula nung una, yun na po yung gamitin nyo habang gumagana pa yung motor nyo. And then syempre yung schedule. Ang regular pong change oil na gawin nyo is every 2,000 kilometers or 2 months. Alin man ang mauna. Para po ma-prevent natin or maiwasan yung pagkaupod po ng ating push rod. And then tanong, bakit naman regular change oil naman ang ginagawa natin, nabubudbud pa rin yung push rod natin, nagkakatama pa rin yung cam follower? So yun po mga koys, doon po pumapasok yung ating service limit. Kahit po siya ay na-lubricate ng langis, nagagasgas pa rin po. Kaso hindi po ganun kabilis magasgas yung mga parts kapag meron po tayong lubrication na maganda. So lahat po ng ating mga parts, meron po siyang service limit kung tawagin. So kung nagtataka kayo bakit ilang taon na yung motor nyo, regular change oil naman yung ginagawa nyo, pero ganun pa din, umingay. So doon po naman pumapasok yung ating service limit. Nagle-limit na po yung mga pyesa. Sa mga bago naman po ngayon, sinasabi nila yung mga Series 3, sobrang lagitik. Mag-try muna kayo sir magpa-adjust ng valve clearance bago tayo magpalit ng push rod. And then isa pa mga koys, take note. So, sa mga Ibang vlogger or mga ibang nagagawa na nagre-recommend na magpalit ng push rod para tumahimik. So, yun po is base sa kanilang experience. Pwede niyo pong itry yun. Hindi ko po sila kinokontra. So, may mga ibang motor na rin na nagpalit ako ng push rod, tumahimik din yung motor nila. So, ito lang is para doon sa mga nagtatanong kung bakit lumalagitik or kung mawawala yung lagitik kapag nagpalit tayo ng push rod. So, sinagot ko na yung mga comment nyo. So, sana meron kayo natutunan dito sa ating video. Okay mga koys, hanggang dito na lang. Salamat at huwag niyo kalimutan mag-subscribe and pahit po ng notification bell. Pa-like and share na rin po ng ating video. Alright.